Ah, nag-igdi po ako sa KaFuerte para maghagad ng tabang pambayad sa kakulangan sa bill sa hospital kan tugang ko.
Ka-live-in partner ko po is Bicolano, taga Canaman po. Nagkaroon po kami ng malaking problema nung nagkasakit siya dahil po sa kanyang ruptured appendicitis.
Ang sakuya po kasing baby is uh, may sobra po siyang excess na finger sa both side po sa gilid.
Si brother-in-law ko po kaya may problema sa stomach. Three days na po siyang dai nakaka-C R. So nagdadakula po ang tulak niya. Then findings po kan doktor, may tubig po ang heart niya.
Ay, grabe, sobra-sobrang tulong. Ang, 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 ang huna ko ngani po kaini istorya lang. Dai mi po aram na talaga palang nagtatao siya ng tabang na arog kaini kadakula. Ang tulong po na nakuha mi igdi ki Cong LRay, si full amount po kang balance ni sa bill, pigsabot niya po na amount twenty-seven thousand.
Bali po, nagbigay po sa akin yung KaFuerte ng fifteen thousand. Malaking tulong po kasi para po sa akin yung fifteen thousand po, mahirap na pong hanapin.
Sa last billing po kasi namin is may twenty-four thousand pa po na hospital bill. And yun po, napakalaking tulong po noon. Sobrang pasasalamat namin na wala na kami poproblemahin sa hospital bill.
Salamat po pala sa amount na tinao po. Si total bill talaga po is twenty-three thousand four hundred ten and talagang yaon po si twenty-three thousand four hundred ten na pigtao po nindo samuya. Thank you po kay Congressman LRay and kay Governor Luigi po. Salamat po sa KaFuerte sa pag-build po kaini na dakulang tabang po lalo sa makasaraditan na makakapagtao ning tabang na financial, lalo samo po na makaming talagang makuanan on time ning kwarta, nayaon po kamo para magsuporta sa samuya.
Kaya po nagtutubod ako na kamong magturugang, kamong magpamilya, dai magsasawang magtabang sa mga Bicolano na arog mi na nangangaipo. Salamat, ipagpadagas po nindo ang saindong pagtabang.